Naaalala ko ang maagang umaga sa London nang ang banayad na sikat ng araw ay nasala sa bawat maliit na kalye, dala nito ang hininga ng modernong lungsod na ito. Ako si Kwame, isang partornan na taong gulang na itim na batang lalaki na lumaki sa gitna ng makulay na kabiserang lungsod na ito. Sa bawat hakbang ko, nagdadala ako ng pagmamalaki sa aking pinagmulan at mga pagpapahalaga sa pamilya na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Mula sa isang murang edad, naramdaman ko na ang London ay hindi lamang isang mataong lugar ng mga skyscraper, ngunit isang mainit na lugar kung saan ang mga tao ay nagbabahagi ng kagalakan, kalungkutan at simpleng mga pangarap sa buhay. Nakatira ako kasama ang aking mga magulang at lola sa isang maliit, maaliwalas na bahay sa isang multicultural na kapitbahayan. Araw-araw, kapag umaalis ako ng bahay, sinasalubong ako ng mga palakaibigang ngiti ng aking mga kapitbahay, nakakatuwang boses sa kalye at ang bango ng mga tipikal na pagkain mula sa lahat ng dako. Ang mga simpleng bagay na ito ang nagturo sa akin na pahalagahan ang bawat sandali ng buhay. Habang naglalakad sa mga lansangan ng London, nararamdaman ko ang amoy ng bagong timplang kape, ang tunog ng mga sasakyang dumaraan at maging ang mga araw-araw na kwentong taimtim na ibinahagi. Doon ako nakatagpo ng aliw at nararamdaman ang kapangyarihan ng pagmamahal ng tao. Palagi kong sinasabi sa aking sarili na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa tagumpay o materyal na kayamanan, kundi tungkol din sa kung paano tayo kumonekta, nagmamahalan at sumusuporta sa isa't isa. Palaging itinuro ng aking mga magulang na gaano man karaming paghihirap ang ating kinakaharap, hangga't pinanghahawakan natin ang pag-ibig at pananampalataya, ang lahat ay gagaling. Ang mga turo ng aking mga magulang at ang mga kwento sa akin ng aking lola tungkol sa mga lumang araw ay nagtanim sa akin ng mga binhi ng tiyaga at pagbabahaginan. Natutunan ko na ang bawat maliit na aksyon ay maaaring magpalaganap ng pag-asa na gawing mas makabuluhan ang buhay. Naaalala ko pa rin ang sandaling iyon na parang kahapon lang nangyari. Normal na hapon iyon, habang nakaupo ako sa klase, hinihigop ang bawat salita ng guro. Biglang bumaon ang isip ko sa malabong espasyo, parang bumagal ang oras at naging kakaiba ang lahat sa paligid. Bago ko namalayan, nakaramdam ako ng sobrang lakas ng pagkabigla kaya nanginig ang buong katawan ko, ang puso ko ay tumibok ng hindi maayos at ang aking paghinga ay nahihirapan. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Ang alam ko lang sa sandaling iyon, may kung anong puwersa na tila humihila sa akin palayo sa pamilyar na realidad. Nang imulat ko ang aking mga mata, nakita ko ang aking sarili na nakahiga sa isang hospital bed sa isang malamig na silid ng isang ospital sa London. Gayunpaman, ang kakaiba ay hindi lamang kung nasaan ako, ngunit parang hindi na ako ganap na konektado sa aking katawan. Naaalala ko na para bang nakikita ko ang sarili ko mula sa itaas, parang isang tagalabas, na sinasaksihan ang bawat galaw ng aking katawan.
Nakita ko ang isang imahe ng aking sarili na nakahiga doon, hindi gumagalaw ngunit puno ng pambihirang kapayapaan. Kahit sa labas ay naroon ang mga hingal ng doktor at ang mga apurahang yabag ng nurse, sa loob ko ay parang huminahon ang lahat, para akong nahuhulog sa panaginip na ayaw kong magising. Sa ganoong estado, nakaramdam ako ng liwanag na kumalat sa buong katawan ko. Hindi ito takot o gulat, ngunit isang pakiramdam ng kapayapaan na para bang isang mainit na enerhiya ang yumakap sa akin. Nakarinig ako ng malumanay na mga bulong, parang may tumatawag sa pangalan ko mula sa malayong lugar, mga magiliw na salita na hindi ko lubos maintindihan, ngunit nagpapatibok ng puso ko sa bawat pintig ng pagmamahal. Sa isang punto sito, narinig ko ang mga salitang, "Hindi pa tapos ang aking kwento," at parang isang paalala na kahit na dumaraan ako sa mabibigat na pagsubok, palaging may liwanag na pinagmumulan doon upang gabayan ako. Wala na akong nararamdamang sakit. Sa halip, parang inalalayan ako, dahan-dahang inaanod sa agos ng tahimik na ilog. Ang lahat sa paligid ay unti-unting lumabo, nagiiwan lamang ng isang kumikinang na lagusan ng liwanag na nagbubukas sa unahan. Naramdaman kong hinihila ako palayo, hindi alam kung saan ang patutunguhan. Ngunit naramdaman ko ang isang malakas na paniniwala na ang lugar na iyon ang simula ng isang bagong paglalakbay. Ang lagusan na iyon ay hindi katulad ng anumang nakita ko. Ito ay tulad ng isang pinto na nagbubukas sa ibang mundo kung saan ang lahat ay nagiging banayad, dalisay at puno ng pangako. Nang dumaan ako sa pintuan ng liwanag na iyon, naramdaman ko ang isang mahiwagang pagbabago sa loob ng aking kaluluwa. Ang oras ay tila nawalan ng kahulugan. Hindi na ako sumusukat sa mga orasan o minuto, naiwan na lamang sa natural na daloy ng mga kaakit-akit na sandali. Sa tabi ko, mga bulungan ang umalingawngaw, hindi mga sumpa o hiyawan, ngunit malumanay na mga paanyaya tulad ng mga oyayi ng aking ina, na nagpaparamdam sa akin na ligtas at mahal ako. Sa sandaling iyon, tila nawala ang lahat ng iniisip at alalahanin. Napagtanto ko na isang bagong lakas ang umusbong sa loob ko, ang kapangyarihan ng pananampalataya, katapangan at pagmamahal. Pakiramdam ko ay konektado ako sa isang banal na pinagmumulan ng enerhiya, isang bagay na lumalampas sa mga limitasyon ng pisikal na katawan. At pagkatapos, habang ang liwanag sa paligid ko ay lalong lumiliwanag, napagtanto ko na hindi na ako nag-iisa. Unti-unting lumitaw ang imahe ng isang tao sa aking mga mata. Noong una, malabong figura lang ang taong iyon, pero unti-unti na itong lumilinaw. Naramdaman ko ang presensya ng isang tunay na sagradong tao, isang taong nagtataglay ng pagmamahal at autoridad.
Ito ay hindi isang imahe ng isang estranghero, ngunit ang imahe ng isang taong palaging nasa tabi ko, gumagabay sa akin sa pinakamadilim na oras. Sa sandaling iyon, napagtanto ko na ang taong iyon ay si Jesus. Nakilala ko lamang sa pamamagitan ng mga kwento at larawan sa mga seremonya, ngunit ngayon siya ay ganap na umiral sa aking paningin. Wala akong naramdamang takot, bagamat napakaliwanag ng liwanag mula sa kanya, kaya kailangan kong ipikit ang aking mga mata ng ilang segundo. Nang imulat ko ang aking mga mata, nakita ko ang liwanag na kasing banayad ng hamog sa umaga, mainit at puno ng pagmamahal. Ngumiti siya sa akin, isang magiliw na ngiti na parang malumanay na oyayi ng isang ina. At sa kanyang tinig ay narinig ko ang kaaliwan ng buong sansinukob. Sinabi niya sa akin na ako ay napili, na ang mga karanasang napagdaanan ko ay hindi nagkataon lamang, ngunit bahagi ng isang malaking plano niya para sa akin. Ang mga salitang iyon ay tila nagpakalma sa lahat ng pagod at lahat ng alalahanin ng aking kaluluwa. Sinabi niya sa akin na gaano man karaming hamon ang dumaan sa atin sa buhay, laging may liwanag na gagabay sa atin at pananampalataya na tutulong sa atin na tumayo. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa mga pangitain na gusto niyang iparating ko sa lahat. Mga pangitain ng isang mundo na maaring mabago sa pamamagitan ng pag-ibig, sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagkakaisa. Sa kanyang mga mata, nakikita ko ang matatag na paniniwala na gaano man karaming mga paghihirap ang mayroon ngayon, ang hinaharap ay laging bukas na may bagong pag-asa at mga pagkakataon. Habang nagsasalita siya, naramdaman kong nabuksan ang aking puso. Ang nagyeyelong sapin ng kalungkutan, pagkawala at pagkabigo ay unti-unting natutunaw sa ilalim ng liwanag ng pagmamahal at kabaitan. Sinimulan kong maalala ang mga sandali sa aking buhay. Mga oras na pakiramdam ko ay nag-iisa ako, mga sandali na tila walang paraan. Ngunit ngayon, sa kanyang mga salita, nakikita ko na ang lahat ay hindi kailanman ganap na nawala, na sa bawat hamon ay may pagkakataon para tayo ay matuto at umunlad. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa mga pangitain sa hinaharap, mga pangitain na hindi ko naisip, ngunit iyon ay may kapangyarihang magbago ng mga buhay. Nakita ko ang mga larawan ng mga bagyo, baha, at nasusunog na kagubatan, ngunit kasabay nito ay mga larawan din ng mga komunidad na nagsasama-sama, ng pagbabahaginan ng kamay, ng mga ngiti at mga mata na puno ng pananampalataya. Sinabi niya na ang mga eksenang ito ay hindi sinadya upang takutin tayo, ngunit upang ipaalala sa atin ang kapangyarihan ng pag-ibig at kabaitan. Bawat sakuna, bawat paghihirap ay isang pagkakataon para matanto natin na gaano man kalaki ang pagbabago ng mundo, maaari pa rin tayong lumikha ng mga himala ng magkasama. Sa sandaling iyon, pakiramdam ko ay nakakatanggap ako ng lakas mula sa isang hindi nakikitang pinagmulan.
Bawat salitang binitawan niya ay parang panlunas sa sakit at sakit sa loob ko. Itinuro niya sa akin kung paano tingnan ang buhay sa ibang paraan, hindi lamang bilang mga hamon, kundi bilang mga pagkakataon din para ipakita natin ang ating katapangan, para matuklasan natin ang ating kakayahang malampasan ang lahat ng kahirapan. Sinabi niya na ang pananampalataya ay hindi isang bagay na malayo o abstract, ngunit isang bagay na makakaantig sa puso ng bawat tao sa pamamagitan ng maliliit na pang-araw-araw na pagkilos, mula sa isang ngiti, mula sa isang pakikipagkamay, o mula sa isang taos-pusong salita ng paghihikayat. Ang mga turong iyon ay tumagos sa aking kaluluwa ng malumanay ngunit malalim. Napagtanto ko na sa loob ng bawat tao ay mayroong isang mahiwagang kapangyarihan, isang kapangyarihan na makapagbabago hindi lamang sa sariling buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga nasa paligid. At naiintindihan ko na ang misyon ko ngayon ay hindi lamang upang makaligtas sa aking pagsubok, kundi maging tagapagdala rin ng mensaheng iyon, ang mensahe ng pag-asa, ng pag-ibig at ng pananampalataya sa hinaharap. Habang nakalubog pa rin ako sa liwanag na iyon, nakaramdam ako ng matinding kaaliwan mula sa kanya. Hindi ko kailangan ng payo o komplikadong mga tagubilin. Basta alamin mo na, gaano man kahirap ang buhay, basta't buksan natin ang ating puso, makinig at tanggapin, laging may bukal ng liwanag na gagabay sa atin. Naalala ko ang mga mahihirap na panahon noon, noong nakaramdam ako ng pagkawala at pagod, at ngayon sa kanyang mga turo alam kong hindi ako nag-iisa. Sa bawat hakbang, sa bawat hininga, laging nariyan ang pag-ibig, naghihintay na ibahagi. Pakiramdam ko ay angat ang aking puso na para bang lahat ng mga putol na piraso ng nakaraan ay natipon sa isang kumpletong larawan, makinang at puno ng buhay. Sinabi niya sa akin na sa tuwing nakakaramdam ako ng pagod o pagkabigo, tandaan na palagi akong makakabalik sa pinagmumulan ng enerhiya na iyon, ang lakas ng pananampalataya at pagmamahal. Itinuro sa akin na walang hamon na masyadong malaki, basta't alam natin kung paano hanapin ang isa't isa, marunong magbahagi ng sama-sama at bumangon ng sama-sama. Ang mga sandaling iyon ay lumipas na parang walang hanggan. Wala na akong nararamdamang sakit, wala na akong nararamdamang takot, tiwala at pagmamahal na lang ang kumalat sa buong kaluluwa ko. Kahit ay magsimulang maglaho ang liwanag, alam kong ang kanyang itinuro ay mananatili sa akin magpakailanman, tulad ng isang liwanag na hindi namamatay. Ipinangako ko sa aking sarili na sa aking pagbabalik sa pang-araw-araw na buhay, dadalhin ko ang lahat ng aking natutunan upang ipalaganap, ibahagi, upang tulungan ang mga nangangailangan na muling magkaroon ng pananampalataya sa buhay. Malinaw kong naaalala ang pakiramdam nang magising ako.
Nang unti-unting nawala ang pumipintig na sakit at unti-unting pinupuno ng liwanag ng buhay ang lahat ng nasa paligid ko, iminulat ko ang aking mga mata sa isang pamilyar na silid ng ospital sa London, kung saan ang liwanag ng umaga ay nasala sa bintana na nagdadala ng init ng isang bagong araw. Ang aking pamilya, mga kaibigan at mga taong nakapaligid sa akin ay pawang sumugod sa higaan ng ospital. Ang kanilang mga mata ay puno ng pag-aalala na may halong saya nang makita nila akong buhay muli. Ang pakiramdam na iyon ay napaka-magical, na para bang ang lahat ng nangyari ay isang marupok na panaginip lamang at ngayon ay nabigyan ako ng pangalawang pagkakataon upang mabuhay at ipalaganap ang mensahe ng pananampalataya at pagmamahal. Mula sa mga unang minuto, malinaw kong naramdaman ang pagbabago sa loob ko. Hindi na ako ang mahina, malabong batang lalaki na dati. Ang muling pagkabuhay na iyon ay nagbigay sa akin ng bagong lakas, isang mapagkukunan ng enerhiya na puno ng pananampalataya at determinasyon. Alam ko na ang aking misyon ay hindi lamang mabuhay para sa aking sarili, kundi maging isang tulay at tagapagdala ng mensahe ng pag-asa at kagalingan para sa komunidad. Mula sa sandaling iyon, nangako ako na hinding-hindi ko itatago ang aking pinagdaanan, ngunit ibabahagi ko ito sa lahat upang sila rin ay makahanap ng liwanag kahit sa pinakamadilim na panahon. Pagkalipas ng mga araw, nang lumabas ako ng ospital, naramdaman ko ang isang malinaw na pagbabago hindi lamang sa aking sarili kundi pati na rin sa nakapaligid na komunidad. Ang aking pamilya, mga kaibigan, mga guro at mga kapitbahay ay lahat ay nagpakita ng pagmamalasakit at pagmamahal at dahan-dahan ang pagbabago ay nagsimulang kumalat. Sinimulan kong ibahagi ang aking kwento sa pamamagitan ng mga impormal na pakikipagtagpo, sa pamamagitan ng mga pag-uusap sa bahay, sa paaralan, at maging sa mga maikling pag-uusap sa kalye. Sinabi ko sa lahat ang tungkol sa sandaling naramdaman ko ang banal na enerhiya, ang tungkol sa paglalakbay sa liwanag at ng mga banal na turo na nakatulong sa akin na maunawaan na gaano man kahirap ang buhay, hangga't buksan natin ang ating mga puso at naniniwala sa pag-ibig, ang mga himala ay palaging maaaring mangyari. Naaalala ko isang beses sa isang pulong ng komunidad sa kapitbahayan, tumayo ako sa karamihan at ibinahagi ang aking kwento. Pinag-uusapan ko ang mga hindi malilimutang sandali na naaliw ako ng banal na liwanag noong ginabayan ako sa pintuan ng pananampalataya at pag-asa. Pinag-uusapan ko ang pakiramdam ng magaan habang ang aking puso ay unti-unting kumalma, habang ang mga bulong ng banal ay umaalingawngaw na nagpapaalala sa akin na hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang aking mga ibinahaging salita ay hindi lamang nagpapainit sa puso ng mga nakikinig, ngunit nagbibigay din ng inspirasyon sa kanila ng paniniwala na ang bawat tao ay maaring malampasan ang mga paghihirap, bawat isa sa atin ay makakahanap ng liwanag kahit na sa pinakamadilim na sandali.
Hindi nagtagal, kumalat ang aking kwento sa buong kapitbahayan na umaabot sa mga kamay ng mga taong nakadama ng pagod at panghihina ng loob sa buhay. Nakikita ko na ang mga maliliit na kwento tungkol sa pag-ibig, pagbabahaginan at pagtitiwala ay nagsimulang magdulot ng pag-asa sa mga taong minsan ay tahimik na nagtiis ng kalungkutan. Isang matandang kapitbahay, kadalasang tahimik, biglang tumawa at nagsalita ng malakas nang marinig niya ang aking kwento. Isang solong ina na nalugmok sa kahirapan ang nakahanap ng motivation na ipagpatuloy ang pag-aalaga sa kanyang mga anak pagkatapos makinig sa aking pagbabahagi. Maging ang mga kabataan na madalas magreklamo tungkol sa pressure ng pag-aaral at kinabukasan ay nagsisimula ng buksan ang kanilang mga puso at lumapit sa isa't isa upang bumuo ng isang komunidad ng pagmamahalan, pagbabahaginan at pakikiramay. Napagtanto ko na ang aking mensahe ay hindi lamang isang salaysay ng isang personal na karanasan, kundi isang paalala rin ng kahalagahan ng koneksyon. Sa tuwing makakatagpo ako ng isang taong nalulungkot, nakikinig ako sa kanilang kwento, ibinabahagi sa kanila ang paniniwala na kahit na may mga bagyo, ang liwanag ng pag-ibig at pananampalataya ay laging nagbibigay liwanag sa ating daan. Madalas kong sabihin sa kanila na ang bawat ngiti, bawat maliit na kilos ng pag-aalaga ay maaaring lumikha ng mga himala. Kapag binuksan natin ang ating mga puso at hindi natatakot na magbahagi, hindi lamang natin tinutulungan ang ating sarili na malampasan ang mga paghihirap, kundi tinutulungan din natin ang iba na mahanap ang nawawalang kagalakan at pag-asa. Napagtanto ko rin na ang paglaganap ng mensahe ay hindi nagmumula sa mga mabulaklak na salita o mahahabang lektura, kundi sa mga simple at practical na aksyon sa pang-araw-araw na buhay. Nagsimula akong lumahok sa mga aktibidad sa komunidad, nakikipagtulungan sa mga grupo ng boluntaryo upang ayusin ang mga palitan at mga klase upang magbahagi ng pananampalataya at pagmamahal. Sama-sama tayong naglilinis ng mga pampublikong lugar, nag-aayos ng mga pagpupulong para sa mga matatanda, at kahit na maliliit na seminar kung saan ang mga tao ay maaring makipagpalitan, magbahagi at makahanap ng pananampalataya sa kanilang sarili. Ang bawat aksyon, gaano man kaliit, ay nag-aambag sa paglikha ng isang magkakaugnay na komunidad, kung saan ang lahat ay nakadarama ng pag-aalaga at pagmamahal. Ngayon, kapag binalikan ko ang paglalakbay na aking nilakbay, napupuno ako ng pasasalamat. Nagpapasalamat sa pagkakaroon ng pagkakataong mabuhay muli, nagpapasalamat sa naranasan at natuto mula sa mga sagradong sandaling iyon. Nagpapasalamat din ako na naibahagi ko ang aking kwento sa lahat upang makatulong sa mga naghahanap ng liwanag sa gitna ng mga unos ng buhay. Sa tuwing naaalala ko ang mga sandaling iyon, mainit ang pakiramdam ko sa loob, na para bang dahan-dahan akong niyayakap ng buong mundo ng sobrang pagmamahal na yakap.
Sana ang aking kwento ay maging isang maliit ngunit taos-pusong inspirasyon para sa lahat. Maniwala ka na, kahit na dinadala tayo ng buhay sa mga mahihirap na oras, palaging may pinagmumulan ng banal na enerhiya, laging pag-ibig na handang tulungan tayong tumayo at sumulong. Buksan ang iyong puso, ibahagi at maniwala na sa loob ng bawat isa sa atin ay may kapangyarihang lumikha ng mga himala. Iyan ay hindi lamang ang pangako ng isang batang lalaki na nakaranas ng malapit na kamatayan, kundi pati na rin ang pangako ng lahat na naniniwala sa pag-ibig, pananampalataya at kapangyarihan ng komunidad. Sa buong pananampalatayang iyon, ipinapangako ko sa aking sarili na patuloy akong mabubuhay, patuloy na magpapalaganap ng mensahe ng pag-asa at pag-ibig upang ang bawat araw na lumilipas ay isang paglalakbay ng pagpapagaling at mga himala. Naniniwala ako na kapag magkasama tayong lumakad sa landas ng pag-ibig, walang imposible, na ang liwanag ng pananampalataya ay palaging gagabay sa atin tungo sa hinaharap na puno ng kaligayahan at init. At iyon mismo ang nais kong iparating sa inyong lahat na nakikinig sa aking kwento ngayon.